Kap kap di kap.
Giraid sa NBI niadtong Disyembre 6, 2024 sa kaadlaw ng usa ka warehouse sa Barangay New Panay, Panabo City. Dinhi nila nadiskubrihan ang daghang gamit sa illegal nga sugal online. Nasuta sa NBI nga usa diay kini ka POGO Hub nga gi-operate sa mga Chinese ug Malaysian nationals. 53 ka Chinese, 4 ka Malaysian ug usa ka Pinay ang nadakpan nga gipangkasuhan na sa NBI. Daghan ang nakurat diyang nabulabog ang POGO operation sa Panabo City nga sa Luzon lang kini misikat. Busa magpagawas og mando si Davao del Norte Governor Edwin Jubahib nga iyahang ipa-inventory ang tanang warehouse sa probinsya basin aduna pa sila masakpan.
Kinsa bay nagdahom nga naay mahitabo POGO operation aning Davao del Norte, kalayo na sa Manila. O kuan sab karon magpababa pud kog executive order nga because nahitabo nga gigamit ang mga warehouse sa POGO operation dinhi sa Davao del Norte, so kinahanglan nga maimbestigahan ang tanang warehouse sa Davao del Norte, paablihan yun, mag-conduct og
Inventory.
Inventory o investigation, search and investigation sa tanang warehouse para masigurado nato nga wala na mahitabo nga sama niini.
Sumala ni NBI Sembro Director Attorney Archie Albao, nagpadayon ang ilang investigasyon sa kaso aron matino gyud ang nagpaluyo ni ining POGO operation. Nag-issue sab og subpoena ang NBI sa mga public officials nga nalambigit sa illegal operation sa POGO.
We started already with the sending of subpoena, no? Nag-start na mig padala sa, we started with the barangay. So amo nang ipatawag. Then we also started sending subpoena sa kining Panabo City Hall, no? Kung naay we will have to verify kung naay mga business permit nga na-issue ini. So as to the names, kung regarding sa mga alleged na protector, wala pa may mahatag ang mga pangalan as of this time.
Naniid na sab ang NBI sa ubang lugar sa Davao Region sa panaghap nga adunay susamang POGO operation nga ilang nabungkag, partikular sa Panabo City.